Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Henesis, Kapitulo 3, versikulo 20 hanggang 21. At tinawag na Eva ng lalaki ang kanyang asawa, sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. At iginawa ni Jehovah si Adan at ang kaniyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamitan. Sa imaheng ito ng at iginawa ni Jehovah si Adam at ang kaniyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamitan, anong uri ng papel ang ginagampanan ng Diyos noong kasama niya sina Adan at Eva? Sa anong uri ng pagganap nagpapakita ang Diyos sa isang mundo na may dadalawang tao lamang? Bilang Diyos, mga kapatirang lalaki at babae mula sa Hong Kong, mangyaring sumagot kayo.
Bilang isang magulang.
Mga kapatirang lalaki at babae mula sa Timog Korea, sa anong uri ng pagganap sa palagay ninyo ang pagpapakita ng Diyos?
Pinuno ng pamilya.
Mga kapatirang lalaki at babae mula sa Taiwan, ano sa palagay ninyo?
Bilang isang kapamilya ni Adan at Eva, bilang isang miyembro ng pamilya.
Sa palagay ng ilan sa inyo, ang Diyos ay nagpapakita bilang isang kapamilya ni Adan at Eva, habang ang ilan ay nagsasabing nagpapakita ang Diyos bilang pinuno ng pamilya at ang sabi ng iba bilang isang magulang. Ang lahat ng ito ay napakaangkop. Ngunit saan ako patungo? Nilikha ng Diyos ang dalawang taong ito at itinuring silang mga kasama niya. Bilang nag-iisa nilang kapamilya, inalagaan ng Diyos ang kanilang mga buhay at tinugunan din ang mga pangunahin nilang pangangailangan. Dito, nagpapakita ang Diyos bilang magulang nila Adan at Eva.
Habang ginagawa ito ng Diyos, hindi nakikita ng tao kung gaano katayog ang Diyos. Hindi niya nakikita ang kataas-taasang pangingibabaw ng Diyos, ang kaniyang pagiging mahiwaga, at lalo nang hindi ang kaniyang poot o kamahalan. Ang nakikita lamang niya ay ang pagpapakumbaba ng Diyos, ang kaniyang pagsuyo, ang kaniyang malasakit para sa tao, at ang kaniyang pananagutan at paglingap para sa kanya. Ang saloobin at paraan kung paano pinakitunguhan ng Diyos sina Adan at Eva ay katulad ng pagpapakita ng malasakit ng mga magulang na tao para sa kanilang sariling mga anak. Ganito rin ang mga magulang na tao kung magmahal, maggabay, at mag-alaga para sa kanilang mga sariling anak na lalaki at babae. Totoo, nakikita at tunay. Sa halip na ilagay ang sarili niya sa isang mataas at makapangyarihan na katayuan, personal na ginamit ng Diyos ang mga balat upang gumawa ng damit para sa tao. Hindi mahalaga kung ang balabal na balahibong ito ay ginamit upang takpan ang kanilang kahinhinan o sanggahan sila mula sa lamig. Sa madaling salita, itong damit na ginamit upang takpan ang katawan ng tao ay personal na ginawa ng Diyos gamit ang sarili niyang mga kamay. Sa halip na likhain ito sa pamamagitan ng pang-isipan o mahimalang mga pamamaraan, gaya ng nasa imahinasyon ng mga tao, marapat na ginawa ng Diyos ang isang bagay na sa palagay ng tao ay hindi magagawa at hindi dapat gawin ng Diyos. Maaaring simpleng bagay ito na marahil sa palagay ng ilan ay ni hindi na dapat pang banggitin. Ngunit hinahayaan nito ang lahat ng sumusunod sa Diyos na dati ay puno ng malalabong kaisipan tungkol sa Kanya upang magkaroon ng maliwanag na pagkaunawa sa Kanyang pagkatotoo at pagkamapagmahal, at upang makita ang Kanyang tapat at mapagpakumbabang kalikasan.
Nagagawa nitong payukuin ang mapagmataas na ulo ng mga lubhang napakayabang na tao na nag-iisip na sila'y mataas at malakas dahil sa hiya sa harap ng pagiging totoo at pagpapakumbaba ng Diyos. Dito, nakatutulong pa ang pagiging totoo at pagpapakumbaba ng Diyos upang maipakita sa mga tao kung gaano siya kaibig-ibig. Sa paghahambing, ang napakalaking Diyos, kaibig-ibig na Diyos, at Diyos na makapangyarihan sa lahat sa puso ng mga tao ay napakaliit, nakakawalang gana, at hindi kayang labanan ang kahit isang hampas. Kapag nakita mo ang bersikulong ito at narinig ang kwentong ito, bumababa ba ang tingin mo sa Diyos dahil ginawa niya ang ganoong bagay? May ilang mga tao ang maaaring ganoon. Ngunit para sa iba, ito ay ang lubos na kabaliktaran. Iisipin nila na ang Diyos ay totoo at kaibig-ibig. At ang mismong pagkatotoo at kagandahan ng Diyos ang tumitinag sa kanila. Habang lalo nilang nakikita ang tunay na panig ng Diyos, lalo nilang pahahalagahan ang tunay na pag-iral ng pag-ibig ng Diyos, ang kahalagahan ng Diyos sa kanilang mga puso, at kung paano siya nananatili sa tabi nila sa bawat sandali. Sa puntong ito, dapat nating iugnay ang ating talakayan sa kasalukuyan. Kung kaya ng Diyos na gawin ang iba't ibang maliliit na bagay na ito para sa mga taong nilikha niya sa simula't simula pa, kahit ang ilang mga bagay na hindi kailanman mangangahas ang mga taong isipin o asahan, maaari kayang gawin ng Diyos ang mga ganoong bagay para sa mga tao sa kasalukuyan? Sabi ng ilang tao, oo. Bakit ganoon? Dahil ang diwa ng Diyos ay hindi huwad. Ang kaniyang kagandahan ay hindi huwad.
Dahil tunay ang diwa ng Diyos
at hindi bagay na idinagdag ng iba,
at tiyak na hindi bagay na nagbabago kasabay ng mga pagbabago sa oras, lugar, at mga kapanahunan. Ang pagkatotoo at kagandahan ng Diyos ay maaaring maipakita sa pamamagitan ng paggawa ng isang bagay na sa palagay ng tao ay hindi mapapansin at walang kwenta. Isang bagay na napakaliit na hindi man lang iniisip ng tao na gagawin niya kailanman. Ang Diyos ay hindi mapagpanggap, walang pagmamalabis, pagbabalatkayo, pagmamataas, o pagmamayabang sa kanyang disposisyon at diwa. Hindi siya kailanman naghambog, ngunit sa halip ay nagmamahal, nagpapakita ng malasakit, nagsubaybay, at pinangungunahan ang mga taong kaniyang nilikha ng may katapatan at sinseridad. Kahit gaano man ito mapahalagahan, madama, o makita ng mga tao, lubos na ginagawa ng Diyos ang mga bagay na ito. Ang malaman ba na ang Diyos ay may ganitong diwa ay makaaapekto sa pag-ibig ng tao para sa Kanya? Maaari ba itong makaimpluwensya sa kanilang takot sa Diyos? Umaasa akong kapag naunawaan mo ang pagiging totoo ng Diyos, ay lalo ka pang mapapalapit sa Kanya at lalo pang tunay na mapahahalagahan ang Kanyang pag-ibig at paglingap para sa sangkatauhan. Habang kasabay nito ay maibibigay ang iyong puso sa Diyos at hindi na magkakaroon ng anumang paghihinala o pagdududa sa Kanya. Tahimik na ginagawa ng Diyos ang lahat ng kung ano siya para sa tao. Tahimik na ginagawa ang lahat ng mga ito sa pamamagitan ng kanyang sinseridad, katapatan, at pag-ibig. Ngunit wala siya kailanmang pangamba o pagsisisi para sa lahat ng kanyang ginagawa. Ni wala rin siyang pangangailangang bayaran ng ninuman sa anumang paraan o layunin kailanman na may makuha mula sa sangkatauhan. Ang tanging layunin ng lahat ng ginawa niya kailanman ay upang matanggap niya ang tunay na pananampalataya at pag-ibig ng sangkatauhan.